Ayan po mga kalibre, ito po yung nabili nating bagong regulator. Ito yung sasalpak natin dito sa may super kalan na tangke. Yan, diretso sa single burner na stove. So kung may mga single burner kayo dyan or mga double burner, pwede ba natin gamitin. Ayan. Nakabili na po ako sa Lazada, 150 ata ito. Basta palo na rin ng 200 siya kasama yung shipping. Ito naman yung hose na gagamitin natin. Papunta dun sa stove. Ayan, dito natin ikakabit sa dulo na yan. Ayan. Subukan natin ikabit para makita natin.
A few moments later.
Ayun mga kalibre, naikabit na po natin yung regulator. Ayan. Maganda po siya kasi mahaba yung hose niya. At hindi siya delikado. Ayan. Ayan, buksan natin yung valve niya para matest natin. Ayan mga kalibre. Oh. Tingnan natin kung okay. Ayun mga kalibre. Ayos na, pwede na natin paglutuan to ng nilaga. Mas tipid pa. Kaysa doon sa malaking tangke, magkano ngayon ang malaking tangke? Mahigit 1,000. Hindi kagaya nitong super kalan, 260 lang. Kaya kahit maubusan tayo ng gas, makakabili agad tayo kaysa doon sa malaki. Mahigit 1,000 po yun. Yan, paka-off natin sa stove, i-off din natin sa bulb niya para sigurado tayo. Okay, maraming salamat po. Yun lang po at sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat.